Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasalukuyang pinag-uusapan sa social media ang pribadong usapan ni Rufa Mae Quinto at ng kanyang asawang si Trevor Magallanes matapos itong i-upload ni Trevor sa kanyang Instagram stories. Ayon kay Trevor, ang ini-upload niyang larawan ng pag-uusap ni Rufa at ng isang hindi pinangalanang individual ay di umano'y patunay na nag-cheat ang kanyang asawa. Subalit, maraming netizens ang hindi sumang-ayon sa kanyang interpretasyon at sinabing ang nasabing palitan ng mensahe ay karaniwang pakikipagkaibigan lamang. Bukod sa kontrobersyal na screenshot, ibinahagi rin ni Trevor ang kanilang palitan ng mensahe kung saan nakiusap si Rufa Mae na makipagkita si Trevor sa kanilang anak na si Athena. Sa mga mensahe, sinabi ni Rufa: “Just shut up and I'm leaving you forever. Just let me live peacefully, and hope you okay. Me and Athena will go back to Philippines if that's what you like. If you want me out of your life, it's okay, just don't be mean to me." Nagpahayag rin siya ng pangangailangan ng suporta para kay Athena, at idiniin ang kanyang kagustuhang mapanatili ang koneksyon ng kanilang anak sa ama nito. “I'm your wife and I hope you can hear me. I need support for Athena, she just need her dad to see her." Ang paglalabas ng ganitong sensitibong usapan sa publiko ay nagdulot ng hati-hating opinyon mula sa netizens. May ilan ang nagpahayag ng simpatya kay Rufa Mae, lalo na sa kanyang pagnanais na mapanatili ang relasyon ng kanyang anak sa ama nito. Ang iba naman ay bumatikos kay Trevor dahil sa kanyang desisyon na gawing publiko ang kanilang pribadong usapan, na tila nagpapahiwatig ng kawalan ng respeto sa personal na mga bagay. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Rufa Mae o Trevor tungkol sa direksyon ng kanilang relasyon. Ngunit malinaw na ang ganitong uri ng isyu ay maaaring magdulot ng matinding epekto hindi lamang sa kanila kundi lalo na sa kanilang anak. Ano ang opinyon mo sa isyong ito? Dapat bang gawing pribado ang ganitong usapan, o tama lang na malaman ng publiko ang nangyayari?